Ito nga yung continuation ko ng paglalaba ko dahil nga kahapon nga ay nawalan nga kami ng tubig dito sa aming lugar. Nga kung mapapansin nyo nga, ayan yung natitira ko kahapon and then meron nga kaunting puti dito. Kaya ang ginawa ko, pinagsama-sama ko na nga lang at naubos na nga yung tubig namin na inipon kagabi. Sampay ko na nga yan dahil nga pakatapos ko nga nito magsampay ay ito nga magpiprito nga ako. Tama nga dumaan nga dito si tatay at ito nga napabili nga ako nito ng dalawang piraso sa halagang 120. Kaya nga ngayon ay magagata nga ako ng puso. Matagal-tagal na nga rin ako hindi nakagata. At ito nga, hinimay-himay ko na nga lang ito ng maliliit at tinanggal ko na nga dyan yung ulo at mga tinik. Ito na nga, na-ready ko na nga itong bawang, sibuyas at meron nga lang ako ditong siling green at siling labuyo. And then meron nga akong isang pirasong puso dito at ito nga yung gagataan natin ngayon. Naman, samahan nyo nga ako sa aking pagluluto dahil medyo natagal-tagal na nga rin akong hindi nakapag-upload. Dahil anong oras na nga kaya minamadali ko na talaga ito dahil medyo mabusisi nga lang din ang paggagawa nga nito dahil tatanggalin mo mga yung mga dahon na yan hanggang so yung makita mo talaga ay yung puting-puti na dahil yun ngang kulay pula na yun ay hindi nga pwede natin ihalo yun. Ay matigas, dapat ganito talaga ang makikita natin na yung yelong-yelo na yun dahil iyan nga ang malambot. Ngayon natanggal na yung mga matitigas na part niya, ayan nga, hiniwa-hiwa ko na nga yan. And then ito nga yung bulaklak na to ay hindi nga natin to itatapon dahil nga isasahog pa rin natin to, isasama natin to sa ating gulay. Tanggal na nga lang ako dyan na parang yung palito nga, tatanggalin na lang natin yun dahil matigas nga yun. And then yung iba talaga hindi na nga to hinihiwa-hiwa, pero ako nga hinihiwa-hiwa ko pa nga ito. Nga pare-parehas nga sila ng laki kaya ayan nga, after ko nga yan, binabad ko na nga yan sa tubig para nga hindi nga siya mangitim. Hinugasan ko na nga rin to ng tatlong beses and then isasangkutsa ko na nga tong bawang sibuyas at isusunod ko na nga rin tong hinimay-himay kong isda. Kaya kung mapapansin nyo nga, ayan, nilagay ko na nga ito. After nga nyan, ilalagay na rin natin tong puso ng saging.
Gigisa ko muna kasi.
At nilagay ko na nga rin tong unang gata dahil nga ito nga yung magsisilbing pakulo muna sa atin and then mamaya na nga natin ilalagay yung kakanggata. So after nga nung kumulo na yan, ilagay ko na nga rin tong siling hiniwa-hiwa ko and then yung siling green ay hindi ko na nga to hiniwa-hiwa sa maliliit. So yan na nga, nilagay ko na nga dito yung kakanggata at antayin lang nga natin tong matuyo. Yun lang, salamat sa panonood.